Morning, guys.
Good morning! So guys, kararating lang namin galing Pilipinas kahapon. So ngayon, pupunta kami ng Prague kasi bal- balik na naman kami.
Prague. <laughs>
<laughs> Kailangan na naman natin kumilos at kumita.
Kumita.
So, kung napapansin nyo, laging madaling araw talaga yung alis namin pag magte-train kami. Kasi ho, mura yung pamasahe.
O yun yung pinakamura.
May biyahe ang Rio Jet ng unang biyahe nila.
Alas, alas singko ng umaga.
Ano, nasa two hundred ninety-eight lang, dalawa na kami.
Yeah.
Kaya, yun lagi yung ano. Kasi syempre, laking ano yun, laking discount yun. Kaya yun yung hinahabol namin tuwing umaga.
Pag hindi kami magka-car.
Yes. So, iniwan namin pala yung car namin. Kung meron kayo naalala, iniwan talaga namin yung car namin sa Prague kasi uh, aalis kami.
Prague.
Wala naman kasing parking talaga dito. Eh, kaya doon namin iniwan sa Prague.
So ngayon, iuwi na namin siya bukas.
Yeah! Hi guys. <laughs> Nandito na kami sa Prague.
Prague.
Grabing lamig. Sobrang lamig. Doon pala sa pag-alis namin is negative four. Nag-froze na naman yung mga daanan sasakyan. Tapos dito naman, negative one.
Mm.
Pero ang lamig kasi medyo mahangin. Grabe.
O nanibago lang.
<laughs> Nagbabago kami. Giniginawa ko. Kasi mamaya naman is hindi na siya negative.
Negative.
Bababa na naman, ay tataas na naman yung ano niya. Kaya ganito lang yung suot namin.
Mm.
One eternity later.
Hi guys!
Hi guys! Good morning!
Good morning!
Aktibo. So, andito na kami sa Czech.
Back to reality.
Kinuha na namin yung sasakyan namin dun sa Prague. So, kumuha din kami ng mga paninda para makabawi-bawi.
Paninda ulit. Nasa likod pala.
So, ayun. Masaya naman na naging bakasyon namin. Hindi kami masyadong nag-video kasi medyo busy-busy kami at saka nag-focus talaga kami sa time namin kasi konti lang yung ano namin doon, almost three weeks lang talaga kami doon.
Tapos sa bahay lang.
Bahay lang, ganon, pahinga, tulog, hindi kami masyadong gumala talaga.
Pahinga lang talaga. Gumala.
So, So, nakapokus lang kami sa ano, talagang birthday ng papa ko. Tsaka nagkaroon din ng hindi inaasahang aksidente nangyari sa papa ko. Nadala namin siya sa ospital bago ako umuwi. Bago kami bumalik, medyo hindi naging maganda yung naging ano, nangyari.
Balik.
Pero okay na siya ngayon. Pagka may edad na talaga, medyo matigas talaga ang ulo.
Makulit.
Kulit, hindi nakikinig. Pero sa awa ng Diyos, okay naman ang papa ko na ngayon, nakalabas na siya. Bago kami nakabalik, nakalabas naman siya. So guys, sa mga balak magtanong o balak mag ano, bakasyon na bago lang, so madali lang naman yung mga requirements.
Bakasyon
Siyempre, bibili ka ng ticket, maghahanap ka ng kung anong airline ang gusto mo, kung saan ka makakamura. So kami, pinili namin kasi sa Vienna kami. At ang pinili namin yung mag-connecting flight sa Taipei kasi lumabas kami sa Taipei.
sa Taiwan.
Oo, sa Taiwan. So, kaya pinili din namin sa Vienna kasi nga mas malapit kami doon. Brno to Vienna is one hour mahigit lang ang biyahe. Eh pagka Brno to Praha, aabutin kami ng tatlong oras ang biyahe.
Dalawa, tatlo.
O di, doon na lang kami sa Vienna nag-start. So, marami namang airline. Mag-check kayo kung ano yung mura. So, yung ticket namin is umabot ng twenty thousand
O, twenty. Kasi advance kami.
twenty. Oo, mga six months na.
Before yung date.
Pero yung iba, mas marami yung iba naming kaibigan na nagbakasyon, may nakita silang mas mura sa twenty. Pero di, ano na yun, depende na yun sa makikita nyo.
Tsaka kung anong buwan yung uwi nyo.
Oo.
So, yung kailangan yung magpa-verify ng contract sa embassy.
Yes. So, pwede kayo ma- pa, pwede kayo mag-email sa embassy.
Oh, para sabihin kung ano yung mga kailangan.
Oo. Kasi magbabayad pa kayo niya ng ano eh, na insurance.
Insurance.
Tapos magsisend naman yung embassy sa inyo ng kung ano mga requirements tsaka yung mga pwede nyong bayaran ng insurance.
Requirements.
Mamimili kayo kung anong gusto nyo dong insurance company ang pwede nyong bayaran.
Tapos ano na yan, di na kayo kailangan pumunta ng embassy.
Yes. Oo, kasi kami, di ba, Brno, hindi ko na, hindi na namin kailangan pumunta ng embassy. Nag-email lang kami, okay na yon. Isasend lang din yun sa inyo ng embassy na na-verify na Nila yung kontrata nyo.
Tsaka i-check yun kung may kulang.
Oo. Kasi kailangan yung full contract nyo, yung sa salary nyo, nandoon, naka-indicate, babasahin nila yun doon. Tapos yun. Kasi kaya kailangan nyo i-verify po yung contract nyo is, ano,
Yun yung hahanapin naman pagkuha ng U E S
uh, O E C, yung balik, balik manggagawa sa Pinas.
sa Pinas.
So, kaya kami eh, ano, kumuha din ng ano, before kasi, kung hindi ka nag-change employer, pwede ka na, hindi na kami kukuha. Eh, kaso nag-change employer kami eh. Nagpa-update kami.
Kaya punta pa kami sa O A.
Oo.
Pero wala naman yun bayad.
Yes. Yung sa O W A lang, pag expired na, syempre, magbabayad po kayo doon.
Madali na lang makauwi or makalabas ng airport sa Pinas.
Oo. Syempre, mag-ano pa kayo ng e-travel, pero madali lang naman yon.
Online naman lahat.
Online na lahat. Tapos nung ano, so hindi namin alam kung kailan nag, ano yung, ano, yung ini-scan na lang.
Yung passport.
Oo. Kasi, oo.
Fingerprint, pipicturan ka.
First time namin makaano noon sa Pilipinas. I-scan na lang, sobrang bilis. So, mapapansin mo na rin naman na may nagbabago na rin naman sa Pilipinas.
Wala nang masyadong pila.
Oo, kahit papaano, medyo nakakaano naman tayo. May pagbabago naman dun sa air, uh, airport.
Kahit sa immigration pabalik dito.
Oo, hindi naman kami nahirapan.
Hindi na siya, ano, pila-pila na mahaba.
Basta, ang kailangan lang ay yung ticket, makabili kayo ng ticket, yung ano nyo, uh, kontrata nyo naka-verify sa embassy, tapos yung
I-travel.
i- i-travel nyo, tapos yung ano nyo, yung T R C nyo.
Balik mag... Oo.
T R C, tsaka passport, syempre, importante yan. Yung T R C nyo, sure dapat hindi yan ano, may <laughs> expire.
Sa mga gustong lumabas kung magta-Taiwan, madali lang din.
Yes.
Merong online, meron, i-fill up dun na lang din sa Taiwan mismo. Sa may immigration.
Yeah. Yan lang po. Ingat kayo palagi.
Bye! Like, share, subscribe. Huwag niyo po i-skip ang aming mga <laughs> ads. Para ma-monetize na po tayo.
Yes! Tulungan nyo kami. <laughs>
Kasi one K subscriber. Bye guys!